Asmin! Bili mo nga ako ng yelo sa labas at ako'y nagluluto rito. Asmin! Asan ang yelo inutos ko sa'yo? Asmin!
Po, kanina pa. May ginagawa pa po ako. Wait lang.
Asmin! Cellphone ka ng cellphone dyan. Sino ba talaga kausap mo dyan?
Ah, wala to, Papa. Ano po ba yung inutos niyo? Ito pala.
Uy, kamusta?
Hello.
Isa lamang si Yasmin sa libo-libong kabataan na maagang pumapasok sa pakikipagrelasyon. Marami dito ang nauwi sa maagang pagsasama na sa bandang huli ay nauuwi sa di inaasahang pagbubuntis o unintended pregnancies. Sa puntong ito, maraming bagay ang naisantabi gaya ng pag-aaral, pagtulong sa gawaing bahay, pagbabantay sa kapatid at iba pa. Di maikakaila na sa kanyang murang edad ay maagang nasabak sa hamon ng buhay. Ang patuloy na pagtaas ng bilang ng maagang pagbubuntis ay nakakabahala, lalo na at kasalukuyang tayong humaharap sa krisis sa kalusugan dulot ng COVID nineteen at ang giyera sa Russia na nagdudulot ng pabigat sa ekonomiya. Ano na ang mangyayari sa mga susunod na henerasyon kung hindi ito kayang supilin? Sa Senate Bill one sixty-one na akda ni Senadora Risa Hontiveros noong Pebrero ng nakaraang taon, isinasaad dito ang pagbibigay ng social protection sa mga batang magulang na masiguro na mabigyan sila ng akmang pangangalaga sa lahat ng yugto ng kanilang pagbubuntis. Bukod dito, mabibigyan din ng mga impormasyon at payo upang maiwasan na ang pag-ulit ng pagbubuntis, gayon din sa kung papaano nila palalakihin ang kanilang anak. Sa pangunguna ng Kagawaran ng Kagalingan at Pagpapaunlad Panlipunan o D S W D, kasama ang Komisyon sa Populasyon at Pagpapaunlad o POPCOM, nagkaroon ng virtual ceremonial signing ng Partnership Agreement noong June tenth, twenty twenty-one para sa Social Protection Program on Adolescent Mothers and Their Children o S P A M C.
Layunin ng programang ito na mapabuti ang kagalingan at kalidad ng buhay ng mga teenager na ina at ang kanilang mga anak, lalo na sa maralita, marginalized sector at nasa mahihirap na kalagayan. Sa pamamagitan ng paglikha ng isang kapaligiran na magbibigay ng suporta para mapaangat ang kanilang kakayahan at kapabilidad nang sa gayon ay makamit nila ang kanilang adhikain habang nakakasiguro na maayos ang kapakanan ng kanilang anak. Ngunit hindi lamang ang sektor pampubliko ang dapat kumilos, bagkus ang pagkakaisa at tulong-tulong na inisyatiba mula mismo sa magulang at pamilya, kabilang na din ang mga pribadong sektor at mga civil society organization upang makamit ang minimithing pagbaba ng bilang ng mga kabataang pumapasok sa maagang pakikipagrelasyon. Para naman sa anak ng mga batang magulang, mga serbisyo sa pagbibigay ng tamang nutrisyon at isang komprehensibong suporta sa kalusugan at sosyo-ekonomiko ang naaayon. Ngunit siyempre, ang mas mahalaga, ito ay nagagabayan din ng tamang pag-aalaga ng magulang mula emosyonal, psikolohikal at pinansyal. Ang programang ito ay hindi matutugunan ng dalawang ahensya lamang. Ang malaking papel ng mga magulang at komunidad ay isa sa pinakamalaking bahagi sa pag-unlad. Dito, lahat nagsisimula sa tulong at suporta na maibibigay ng mga lokal na pamahalaan at ng gobyerno sa pangkalahatan. Kung ang lahat ng ito ay mailalagay lang natin sa isang plataporma na ang mithiin at adhikain ay matutupad upang umunlad, tiyak na makakamit natin ang minimithing matatag, maginhawa at panatag na buhay.